Nakakagulat, Vic Sotto inireklamo ni Pauleen Luna sa pulisya. Isang kontrobersyal na balita ang lumabas kamakailan kaugnay kay Pauleen Luna at Vic Sotto. Inireklamo ni Pauleen Luna ang kanyang asawa na si Vic Sotto sa pulisya. Ayon kay Luna, ilang beses na umano siyang binubugbog ni Sotto. Ang insidente ay nagdulot ng malaking gulat sa publiko. Maraming tagahanga ang nalungkot at nagulat sa balitang ito. Agad namang nagsagawa ng investigasyon ang mga autoridad. Si Vic Sotto ay kilalang komedyante at T V host sa bansa, samantalang si Pauleen Luna ay isa ring tanyag na aktres. Ang isyu ay naging usap-usapan sa social media. Patuloy na inaabangan ng lahat ang magiging resulta ng investigasyon.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.